Idol.
Ah, hello mga ka-idol.
Atong kuno na idol, kuto na idol kay medyo dugay-dugay man.
Yan mga ka-idol, oh.
Uy. Wala na gid siya. Wala gid to last na gid tong isa. Last na gid isa by mat.
Wala na palang laman mga ka-idol.
Kuan lang ni, mga na mga kuan na lang mga pagbutos ba. No.
Ah, ano lang. Galing to na ano, sa tawag sa Bisaya to mananabang. Ang galing na mananabang to mga ka-idol.
Pusod oh.
Oh.
Dol.
Yan yung ano niya.
Ah, ano nang biik?
Yan oh. Yan yung bahay bata ng ano, biik mga ka-idol.
Ito yung ulam natin, Dol.
Yun oh. Yun, ang galing ni ano, to, idol natin din to. Si Mirata Boy.
Uy, thank you, Dol. Pusang gala.
Ayun oh. Ayun, si Bernie. Bernie ni oh. Si Bayjo. Yo.
Ay,
Ah, wag ka mahiya Bayjo kasi ano, makita ka ni iba na alawin ito mga Oh.
<laughs>
Hello iba na. Oh. Hangang-hanga sa iyo si ano, Bayjo ko. Yan mga ka-idol. Yan yung ano, ulamin natin mamaya mga ka-idol.
Good. Yun oh.
Exhibition mo to.
Akong kuton.
Hello mga ka-idol. Ito yung ano, mga friends natin mga ka-idol. Ayan. Ayan. Ano, pila lang ka.
Nga po si Tatoy in the house.
Yeah.
Piggy of the Putakal.
Yes. Ito si Bernie mga ka-idol. Bernie boy. Yun. Yun ang ano natin, ulam natin mamaya mga ka-idol. Yan oh. Yun. Yan mga ka-idol.
Lagyan natin ng ano nga.
Hello mga ka-idol oh. Ayun. Lumabas na lahat mga ka-idol. Tagal-tagal din natin na ano. Nantay na lumabas yung ano niya, bahay bata niya. Inulan.
Ang sud na to eh.
Ayan. Oh. Sige.
Kore kuan, kore dito na. Sarap ito. Ano, kay crispy bay mat no?
Oh. Gawin natin itong ano, crispy fry.
Ah, Ito oh. Nan.
Oh, yan yung bahay bata. Yun.
Ay, nun lang gid na siya di ay.
Yun lang.
Hindi siya may mga kuan putos. Ah. Ah.
Oh.
Parang ano kining
<laughs> Parang
kuan di mat kining sa kining tao impilya.
<laughs>
Parang impilya mga kaidol oh. Ang daming unod.
Oh. Yun.
Yun.
Sarap ito eh.
Sarap to mga ka-idol. Gawin natin itong ano, pampulutan mga ka-idol. So mga ka-idol, ito na po yung ano mga ka-idol oh. Yung bahay bata. Ito na po mga ka-idol. Yun. Yun. Kakainin natin to mga ka-idol. Ito mga ka-idol oh. Sarap mga ka-idol. Shout out ko ni ano, ni Rustom Mirata ug ni Ruben Mirata. Shout out sa inyo mga brothers. Si Kurijoy pod. Si Kurijoy Inot. Shout out sa iyo Kurijoy. Si Joko Muso ug si Birne Montano. Shout out sa inyo. Ayan na yung pinakahintay niyo oh. Mga ka-idol. Sarap mga ka-idol. Fresh na fresh. Yun, tulo-tulo po yung dugo mga ka-idol oh. Ano to mga ka-idol, yung bahay bata. Nanganak kasi yung ano, yung inahin nila ng baboy. Tapos ano, kinuha natin yung bahay bata niya. Sa Bisaya, inunlan. Kasi pwede naman ito kainin mga ka-idol. Yun oh. Yung tira nito mga ka-idol, adubuhin natin, lulutuin natin. Para kakain tayo ng ano, adobo.
Wala na, tapos na. Kasi Kadong, shoutout ko ni Kadong pala. Kadong, Renerio Maglangit Alom, Dong. Shoutout po sa iyo. Ayun, nagkilaw tayo ng ano, inunlan by Kads. Inunlan na baboy o by bata. Tapos yung ano, yung tira kasi marami to, lulutuin natin para may ano tayo. May pang kain tayo mamaya. Hanggang dito na lang mga ka-idol. Kain muna ako ng ano, isa. Sa mga gustong magbigay ng star sa akin, bigyan nyo rin ako ng star para magkaroon ako ng star sa ano ko. Kailangan ko ng star ngayon mga ka-idol. Paki-like, follow, share sa Facebook ko din. Paki-subscribe na rin yung YouTube channel ko at Matias Lumacad. Hanggang dito na lang mga ka-idol. Maraming salamat po. Thank you so much mga ka-idol. Oh, dugo-dugo pa mga ka-idol, oh.